Hello guys! Kamusta po sa mga aking mga friends and follower? Ayan, gusto ko lang po magbigay ng konting tips kung sino man po ang gusto maging content creator. Ayan, for me, I, in my base opinion or my case, ako po ay na-monetize sa profile account ko. Only in-stream ads as subscription. Pero, napansin ko po na pag uh, mayroon nag-a-add friend sa akin, hindi ko na siya matanggap. Pag mayroon naman pong nagpa-follow sa akin, hindi rin po siya nadadagdagan. Ewan ko kung bakit hindi siya nadadagdagan. Kasi siguro yung mga friends ko nawawala. Na-accept lang yung mga new follower. Tapos, ah, uh, hindi nga siya nadadagdagan. Nakapix na siya ng six thousand two hundred ang aking follower. Kahit may nagpa-follow sa akin, ay hindi siya nadadagdagan. Nababawasan pa nga po siya. Kung gumawa ng account or gusto maging content creator, ang ipayo ko po sa inyo o tips, kahit hindi naman ko naman po talaga ako magaling pa, ay gumawa na lang ng page kasi yung profile po ay para sa ating family and friends. Doon na lang tayo mag, mag, ano, mag-connect sa kanila. Kasi sa page, mas maganda sa page, maraming monetization tools, halos lahat doon na doon daw. Kaya ngayon, ako, babalik ako doon sa aking page para doon ko na lang siya gawin yung mga video or live. Pero mag-a-upload pa rin ako sa aking profile account. Kaya po ngayon ay doon na po ako madalas magla-live sa page at maglalagay ng reel kasi doon naman sa aking profile ay hindi naman ako monetize to sa reel. Only in-stream ads and subscription. Kung sino man po yung aking mga follower, pakipollow naman po ang aking page na Ria in Florida, U S A. Thank you for your support. God bless you. Bye-bye. Ingat po. Ma.